Subscribe, Kuya J J! What's up guys? Me, J J. Welcome to our my channel. Because andito tayo sa Jollibee, kumakain ba tayo? Love, sarap! Ay no. <laughs> Nasa Jollibee tayo. Sorry, hindi ko pala na i-record yung intro guys kasi naglalag po ako niyan guys. Oo, oh, naglalag po ako niyan. Paano ko na ano yan guys? So, ayun. Hindi ko na na-i-record. Naglag ako. So, ayun. Ayun, kukain tayo dito ng spaghetti. Ang sarap ng spaghetti. Ang favorite kong spaghetti. Ay, spaghetti ay purdago. Sorry guys, hindi ako nagpag-vlog noon. Tsaka, ayun, basta. Kasi exam ko kayong kanina, tsaka nung nakaraan araw, tsaka kahapon, ayun. So, bisa ko kahapon. Karaan din. So, kain tayo dito ng Jollibee, kaya namiss ko na yung mag-vlog guys. So, kain tayo dito ng ten piece chicken nuggets. Oh, mama, I love chicken nuggets. Ay, purdago. Ay, ay, ay. Purka, purdago. Ay. So, kain tayo dito ng french fries. Jumbo fries. So, ayun, sarap guys, oh. Ang sarap, sarap, sarap. Kumain ng fries. Healthy to guys. <laughs> Patatas eh, healthy to. Healthy ba to guys sa tingin nyo? <laughs> Ay, naubos ko na guys. So, ano ba yan? Naglalag tayo. Guys, so, ililinis natin, ipapalinis natin. Let me take these plates away for you. Okay na po. Ala. <laughs> Uy, Philippines! Philippines! Ay, ay, ay. Tingnan natin, tingnan natin. Ya, ano na pala natin ito? Wait lang. Saan na ba yung... Na, wait lang, wait lang. Wait lang. Under picture. Ayan. Lilipat tayo ng chair. So, kanino pagkain to? Sayang guys, oh. Kainin niya sa totoong buhay. Charot. So, ayun, sarap naman nun, no. Nakakatakam sa totoong buhay. Ay, laro lang to eh. <laughs> Naiihi ako guys. Naiihi. Ay. Ma, iihi tayo guys. Ihi, ihi. Um, saan yung lalaki? Uh, saan yung lalaki dito? Ito ba? Ay, pambabae. Ito sa male. Yun, sa male tayo. Ayun. O, walang maninilip. Walang manililip. Walang maninilip. Pag nanilip, sapok ang mata. Ay, joke lang po. Guys, di na po kaya ng aking screen record. Bye-bye na po. Sa susunod po ulit. Naglalag po kasi. Ay, na yung mukha ko guys. Thank you for watching.